Ma'am, ano ba? Talagang dededmahin mo na lang ako? Singhal ng konduktor na nakaasul na kupas na polo, nakasabit ang lumang sling bag sa dibdib at nakahambalang ang palad na parang hinihinga ng sagot. Kanina pa ako umiikot! Lahat nag-abot na ng pamasahe. Ikaw na lang ang nakatungo dyan na parang wala kang kasabay. Huwag mo akong gawing tanga sa bus na to ah. Hindi kumibo ang babaeng nasa ikaapat na bangko mula sa harap. Tahimik siyang nakapirme, yakap ang lumang khaki na backpack na may gasgas ang zipper. Nakadikit ang baba sa dibdib na para bang pinoprotektahan ng hininga. Sa bintana, dumadaloy ang mapusyaw na liwanag ng hapon na tila sinasala ng alikabok, bumabalot sa loob ng bus na may balat ng lumang pintura. Kupas ang leatherette na upuan at may kurtinang dilaw na umuuga kapag humihip ang hangin. Umubo ang matandang babae sa likod ng pasahero.
Ma'am, ano ba? Talagang dededmahin mo na lang ako. Singhal ng konduktor na nakaasul na kupas na polo. Nakasabit ang lumang sling bag sa dibdib at nakahambalang ang palad na parang hinihingan ng sagot. Kanina pa ako umiikot, lahat nag-abot na ng pamasahe. Ikaw na lang ang nakatungo dyan na parang wala kang sabayan. Huwag mo kong gawing tanga sa bus na to ah.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Hindi kumibo ang babaeng nasa ikaapat na bangko mula sa harap. Tahimik siyang nakapirme, yakap ang lumang khaki na backpack na may gasgas ang zipper. Nakadikit ang baba sa dibdib na para bang pinoprotektahan ng hininga. Sa bintana, dumadaloy ang mapusyaw na liwanag ng hapon na tila sinasala ng alikabok. Bumabalot sa loob ng bus na may balat ng lumang pintura, kupas ang leatherette na upuan at may kurtinang dilaw na umuuga kapag humihip ang hangin. Umubo ang matandang babae sa likod ng pasaherong tahimik. May lalaking nakaitim na polo sa kabila na sumulyat at may binatang estudyante sa dulo na nagbulong ng "Naku po" habang hinahawakan ang strap ng bag. Ma'am, huwag mo kong dededmahin. Pabulusok ulit ng konduktor, pinapakita ang maliit na booklet na tickets at sa kamay. Hindi porke tahimik ka, special ka na. Sa bus, pantay-pantay. May bayad ang siksik, may bayad ang upo. Pati ang patong ng bag sa kandungan may bayad pag dalawang upo na nasasakop. Napasinghap ang ilan. May isang ali na kumindat sa tahimik na pasahero na para bang sinasabing, "Bigay mo na." Ngunit nanatiling nakatingin sa bag ang babae, mahigpit ang hawak, pilit na kinakalma ang dibdib na malakas na tumitibok. Kuya, baka naman wala pang sukli, sabat ng lalaking nasa unahan. Relax ka lang.
Boss, alam ko ang walang sukli at alam ko ang pasaherong nagtatago, balik ng konduktor, mas mababa ngunit mas nakakainis. At alam ko rin ang tingin ng alam na yung kunwari hindi nakakarinig pero rinig ang barya sa bulsa. Bahagyang tumango ang driver na may puting tuwalya sa batok. Dahan-dahan ang pihitan ng manibela, walang imik, nagbabantay ng biyahe sa gitna ng trapiko at alinsangan. Umuga ang bus, kumalansing ang mga bakal na hawakan, at sa labas, dinahanan nila ang poste ng kuryente na may poster ng bawal umiihi dito. Natanggal na ang isang sulok at hinahabol ng hangin. Miss, isinagad ng konduktor ang kamay, uusok ang inis. Pamasahe, Cubao ka diba? 30. Saglit na nagtulak ang lalamunan ng babae, parang may kinikimkim na tubig na ayaw kumawala. Saka siya nagsalita, mahina. May tatanungin lang po ako, kuya. Pag may senior po ba na walang barya, pwede po ba na mauna siya? Pwede po bang... Yun na nga, putol ng konduktor, saway na parang hampas ng pinto. Huwag ka nang mag-abogado, ma'am.
Ako ang konduktor, hindi ikaw. Rules are rules. Bayad muna bago maalasan. Kung wala kang pera, baba ka. Simple. Naghuni ang makina. Sa likod, pabulong na nagdasal ang matanda. Diyos ko! At may batang sumiksik sa nanay niya. Kuya! Sinubok pa rin ng babae. May titingnan lang po akong... Anong titingnan? Yung bag mo. Baka dyan mo dinukot yung tiket ng kahapon para magpanggap na nagbayad ka na. Pangaasar ng konduktor, sabay yuko ng bahagya para mas makitang mabuti ang mukha ng pasahero. Huwag mo ko laruin. 25 pa, dagdag piso para sa aircon kahit wala tayo nun. Tumawa ang dalawa sa hulihan. Hindi pangungutya, kundi sanay sa biro ng mga kalsada. Ngunit ngayon, may kakaibang lamig sa loob na hindi galing sa cascaded na hangin, kundi galing sa hiya na paulit-ulit na tinatahi ang bibig ng babaeng ayaw sumagot. Kuya, akin na. Biglang sabat ng lalaking middle-aged na may dalang paper bag ng tinapay. Iniabot ang tatlong barya. Huwag mo nang pahiyain, ako na muna. Hindi ko kailangan ng hero, sagot ng konduktor. Kailangan ko ng disiplina. Pag nagpahero ka rito ngayon, bukas lahat magkukwentahan. Uy, si kuya pwede palang libre. Hindi ako nagbubukas ng relief operation, boss. Bus ito. Hindi naman niya sinabing maglilibre. Eh ano pa? Huwag niya akong pilosopuhin. Tumagtak ang pawis sa sentido ng babae. Pinisil niya ang bag, umiwas ng tingin at marahang bumuntong hininga, parang may sinususi sa loob ng dibdib niya.
"Kuya," sabi niya sa wakas, hindi na pakiusap, hindi na pilit, kundi boses na nakapirmi sa gitna. "Pwede bang dito ako magbabayad mamaya? May kailangan lang akong ilabas." "E di ilabas mo na," singhal ng konduktor, nahablot ang tiket at ballpen. "Pero habang di mo ilalabas ang pamasahe, tumatayo ako rito. Tingnan natin kung gaano kakapal mukha mo." "Manong," singit ng driver, unang beses na nagsalita. "Umandar tayo, may oras din tayo." "Boss, kaya nga ito minamadali ko eh, para makaraan. Eh ayaw ngang sumunod." Inilapit pa niya ang muka, hawak ang sandalan para hindi matumba sa ugong at sinabayan ng babae ng halos magdikit ang hininga nila.
"Bayad." Doon na tumuwid ang babae. Hindi biglaan, hindi galit, kundi parang sinindihan ng maliit na pailaw sa loob. Kinalas niya ang magkayakap na kamay sa backpack, pinihit ang zipper na kumaskas ang sira. At mula sa pinakaloob ng bulsa, hinugot ang maliit na leather wallet. Inakala ng lahat ay pera ang isusubo niya sa palad ng konduktor, kaya't nagulat ang ilan nang ang lumitaw ay manipis na ID case na transparent. May kumikislap na metal sa gilid. Nang iangat iyon ng babae, sumampal sa dilaw na liwanag ang isang badge. Bilog, makintab, may tatak ng ahensya, may nakaukit na selyo, at may nakalagay sa ibabaw: Inspectorate, Public Transport Regulatory Division. Tahimik. Hindi yung tahimik na nauuso sa mga elevator, kundi yung tahimik na may bigat ng yelo. Bumagsak ang lahat ng bulong, tumigil ang pagpitik ng mga daliri sa hawakan at pati ang driver ay dahan-dahang binitawan ang gas na parang kusang tumunaw ang paa sa pedal. "Kuya," mahinahong sabi ng babae. Inangat ang badge, malinaw ang boses, wala nang panginginig. "Hindi ako naghahanap ng away. Tahimik lang ako kasi nagmamasid. Limang sakay na ako nitong unit ninyo sa loob ng 2 linggo at iisa ang pattern. May pasaherong hindi agad nakakahawak ng pera, senior, estudyante, bagong sakay. At sa halip na paalalahanan, pinapahiya mo. Kanina, sa may Anonas, pinagsabihan mo ang nanay sa harap ng anak niya dahil nalaglag ang barya. Noong Lunes, pinapababa mo yung matandang umuuwing mag-isa dahil wala pang sukli. Pinunit mo pa ang tiket na wala pang pangalan. Ngayon, ako ang pinili mo. Tahimik ako, oo, dahil gusto kong marinig ang ritmo mo. Marinig ng buong bus at narinig ko."
"Ha? Badge?" Gulat na utal ang konduktor. Napaatras ang katawan, tila biglang nabawasan ng oxygen sa paligid niya. "Ano yan? Ah, totoo ba yan? Ma'am, baka naman." "Pwede mong tawaging badge. Pwede ring lisensya ng tenga." Ang tapat na sagot ng babae, hindi tumataas ang boses. Regulatory Division. Undercover Inspector.
May pangalan ako, may employee number, may assignment order sa telepono. Ayoko sanang umabot dito, pero pinili mong dalhin ang bus sa puntong ito. "Driver," bulalas ng isang pasahero. "Dapat tumigil tayo. Ihahanap ko ng ligtas na gilid," sagot ni Mang Driver. May takot at pag-aalalang magkasabay. At dahan-dahang nag-hazard, huminahon sa tabi ng kalsada, kinuha ang maliit na mic at nagsabi ng, "Pasensya na po, sandali lang." Sa likod, ang matandang babaeng kanina pa nakatanaw sa salamin ay napakrus ng kamay. "Salamat, Panginoon. Ma'am, hindi ko po sinasadya," utal ng konduktor. Mabilis ang dibdib. "Nagpapatawa lang po para lively ang biyahe." "Patawa ba yung kapal ng muka?" Balik ng babae. "Hindi nang aalas ka upang gising sa hiya. Alin man doon, hindi dapat gawing palaman sa pamasahe ang pagkalunod ng dignidad." "Hindi na po mauulit, ma'am. Pasensya na po. Dalawang beses na nating narinig yan sa loob ng 2 linggo." Sumabat ang driver. Hindi na maitago ang hiya at inis. "Boyet, ilang paalala na. Sinasabi ko sa iyo, bantayan mo ang dila mo." "Sir, pasensya na po talaga," tulirong sagot ni Boyet. Ang dating matitigas na daliri ngayoy parang nalusaw. "Buo po ang bayad nung lahat. Hindi po ako naniningil ng sobra." "Hindi lang pera ang pwedeng singilin," putol ng babae. Pinatay ang ID flashlight sa badge at itinupi. Minsan, paningin. Minsan, lakas ng loob. At minsan, pahiya. "Ma'am," singit ng lalaking may paper bag ng tinapay. "Salamat po. Hindi dahil gusto naming may mahuli, kundi dahil gusto naming mauna ang tama." "Ayokong may mahuli," sagot ng babae. Muling yakap ang bag. "Gusto ko lang maalala nating lahat. May tao sa likod ng tiket. May pasyente. May estudyante. May manggagawa. May lola. May araw na hindi makarating sa bulsa ang barya sa oras. May sandaling nahuhold up ng kaba ang kamay. Trabaho ng konduktor ang magbilang at magpaalala. Trabaho rin niyang magligtas. Kung turing mo sa tungkulin ay mikropono ng kayabangan, bumabagsak ang bus." Tumingin ang lahat kay Boyet. Ang mukha niyang kanina'y puno ng kumpiyansa. Ngayoy parang mas maliit. Hindi dahil ginawang maliit, kundi dahil tumapat sa salamin ng katotohanan. "Ma'am, Muli niyang pakiusap, "Bigyan niyo na po ako tong pagkakataon. Huling beses ko na po itong." "Hindi ako korte. Pero may form akong ipapadala. May seminar kayong dapat attenan. At may memo ang operator ninyo tungkol sa customer treatment na lagpas sa checklist ng pamasahe. Nakatala dito ang oras, lugar, unit number na nasa windshield ninyo, pangalan ng driver at konduktor.
Hindi ito para tanggalan ka ng kita. Ito ay para matuto ka. Kapag tumanggi kang matuto, saka ka lang mawawala rito." "Ayos yan," bulong ng mga estudyante sa likod. "May aral." "Miss Inspector," tawag ng matandang ale, ngumiti. "Maraming salamat. Hindi ako sanay magsalita pero kanina pinahiya rin ako niyan. Buti na lang andyan ka." Tumango ang babae. "Pasensya na po kung tahimik ako noon. Hindi ko kayo naabot, pero nandito ako ngayon. Ma'am," pagyuko ni Buyet, "kung pwedeng ako na ang magsusorry sa lahat. Sa inyo, sa lola, sa lahat ng napahiya ko. Hindi ko alam kung bakit naging ganito ang dila ko. Siguro dahil sa pagod, sa siksikan, sa komisyon na hinahabol, pero mali pa rin. Hindi ko pwedeng gawing dahilan ang mga yon." "Hindi dahilan ng pagod para maging malupit," marahang tugon ng babae. "Pero minsan, may pinanggagalingan ang pagkapit sa sigaw. Kailangan mo lang maalala kung para saan ka sumisigaw. Para sa tao ba o para sa sarili? At kung sa sarili, pwede mo pa ring baguhin ngayon." Huminga ng malalim si Buyet, parang inangat ang bus mula sa hukay. "Babaguhin ko po, ma'am. Mangangako ako sa harap ng lahat. Driver, mga pasahero, simula ngayon, paalala ang dala ko. Hindi hiya." "Sasamahan ka namin," sabat ng driver. "Hindi ka nag-iisa. Lahat tayo pwedeng magbago." "Ako na po ang magbabayad," singit ng lalaking may tinapay, ngumiti sa inspektor, "para makausad tayo at para may dagdag baon sa aral ni Kuya." "Hindi na kailangan," tanggi ng babae, humugot ng tatlong barya sa wallet at iniabot kay Buyet. "Rekurso ito ng proseso. Babayaran ko ang pamasahe ko at ng lola sa likod, pero sa resibo, gusto kong nakasulat ng malinis ang oras at ruta." "Opo," tugon ni Buyet, maingat nang nagtiket, maayos na sulat, parang ritual ng paghingi ng tawad na hindi sa salita lang. Tinanggap ng babae ang tiket, itinupi sa loob ng ID case na parang paalala na sa sistemang pamilyar sa resibo, ang pinakamahalagang resibo ay ang pagbabago ng ugali. "Driver," wika niya, "pwede na tayong umandar.
Ire-report ko ito pero hindi para ipasara ang bus ninyo, para magkapagsanay. At kung papayag kayo, pwede akong bumalik sa araw ng pahinga at magbigay ng maikling oryentasyon. Huwag na sa pahinga, biro ng driver, ngunit may seryoso. Dito na sa terminal, saglit lang. Tumawa ang ilan, hindi sa inspektor kundi sa liwanag na unti-unting bumabalik matapos ang bigat. Ma'am, bulong ng estudyante. Idol.
Mag-aral ka, tugon ng babae, hindi para maging tulad ko, kundi para magamit mo ang boses mo sa tama. Nagpatuloy ang biyahe at sa bawat pagpopot ng bus, tila may bagong ritmo. Kapag may sumakay na lola, si Boyet na mismo ang bumabati ng, "Ingat po, nanay! Dito po sa may dulo, may bakanteng malapit sa bintana." Kapag may batang umiiyak, hindi, "Hoy, tumigil ka!" ang lumalabas, kundi, "May space tayo rito, bossing! Tabi ka sa nanay mo!" Kapag may pasaherong tila naghuhulog ng hiya sa sahig, si Boyet na rin ang yumuyuko, hindi para pulutin ang hiya, kundi para buhatin ang bag at sabihing, "Ako na!" Nang makarating sa Cubao, bago bumaba ang babae, lumapit si Boyet halos pabulong, "Ma'am, anong pangalan niyo?" "Ana," sagot niya at ngumiti, hindi malapad pero malinaw. "Hindi mahalaga ang badge kung hindi marunong ang bibig. Huwag kang matakot magsorry lagi, Boyet. Ang pasensya minsan mas mahal pa sa piso." "Sige po," tugon niya. "Simula ngayon, araw-araw kong babayaran yon." "At araw-araw mo ring kukwentahan sa resibo mo," biro ni Ana, "yung linya ng tao." Napangiti si Boyet. Pagbaba ni Ana, sinalubong siya ng amoy ng usok at pawis ng syudad, ng ilaw na kumikindat sa mga karatula, ngunit may dalang gaan. Sa likod niya, hindi na ingay ng sigaw ang humahabol, kundi ang simpleng tinig ng konduktor na muling nagbubukas. "Sige po, dahan-dahan! Ingat sa pagbaba! Salamat!" At sa araw na iyon na malaon nilang ikukwento sa sino mang makikinig, isang bus ang tumigil hindi dahil sira ang makina, kundi dahil may kailangang ituwid sa loob. At nang sumulong muli, dala nito ang mga taong mas marunong magbayad, hindi lang ng pamasahe, kundi ng paggalang.